Palagi ka bang inaatake ng acid reflux o ng GERD? Sa video na ito ay magbibigay tayo ng mga breakfast tips kung ano yung mga breakfast na pwede mong kainin kung ikaw ay merong GERD o acid reflux. Narito ang 10 breakfast ideas para sa mga taong merong acid reflux. Isa na ang oatmeal na makakatulong sa atin na maiwasan ang ating pagkakaroon ng GERD at acid reflux. Ang oatmeal ay hindi lang para sa heart health, ito ay nag-absorb din ng stomach acid at ginagawang maganda at namamanage ang symptoms ng GERD. At pangalawa naman ay ang mga nutty breakfast cereal. Ang isang maliit na bowl ng cereal ay magandang paraan para ma-manage mo sa umaga ang iyong GERD. As long as na yung pinipili mong cereal ay low in sugar at whole grain option. Isa na rin ang mga nilagang itlog na isang option mo para sa iyong breakfast kung ikaw ay may acid reflux. Ngunit ang pagkain mo ng nilagang itlog ay kailangan mo ring limitahan. Iwasan mo rin ang pagkain ng mga pritong itlog at maraming mantika. At pwede ka rin uminom ng cup of ginger tea pero low in sugar. Pwede ka rin kumain sa umaga bilang breakfast mo katulad ng saging, apple, strawberries. Pwede ka rin kumain ng egg white scramble. Yung ibang mga tao na may GERD ay kumakain din sila ng mga egg white scramble pero hindi nila nilalagyan ng maraming mantika. Small amount of oil para maiwasan ang pagkakaroon ng GERD. Narito naman ang mga breakfast foods na kailangan mong iwasan kung ikaw ay mayroong acid reflux. Para ma-prevent ang pagkakaroon ng GERD symptoms, kailangan mong iwasan ang mga sumusunod na breakfast foods na ito. Una ay ang gatas. Sunod naman ay high-fat meals katulad ng hot dogs. Sumunod naman ay ang pagkain ng pritong itlog na sobra sa mantika, mga fries, pastries katulad ng donuts, cinnamon rolls. Ang orange juice ay nakakapag-cause din ng acid reflux, grapefruit juice, and tomato juice. Isa na rin ang kape at cocoa na nakakapag-cause ng acid reflux. Alcoholic beverages at iba pang mga alcoholic drinks and sodas.
Mayroon ding ibang mga paraan para malimitahan o makulangan ang pagkakaroon ng GERD. There are other things you can do para ma-manage ang GERD symptoms mo during breakfast at other meal time. Isa na dito ang boiling of foods. Kung ikaw ay kakain, pwede kang mag-bake, pwede ka rin maglaga lamang para maiwasan mo na ang mamantika o pagpiprito ng pagkain. Kung gusto mong mag-bake or mag-grill ng food, use as little oil, konting mantika para maiwasan mo ang acid reflux. At mas maganda rin ang pagkain ng paunti-unting pagkain kesa ang pagkain ng maramihan sa iisang oras lamang. Mas nagbibigay ito ng kaginhawaan sa ating tiyan at ang ating lower esophageal sphincter. Kailangan din natin maging stay well hydrated throughout the day at makakatulong ito sa atin na ma-dilute ng stomach natin ang stomach acid. Nakakatulong din ang pag-inom ng alkaline water. Ito ay available sa mga stores. Ang studies ay nagsasuggest na ang pag-inom ng daily alkaline water with pH of 8.5 to 10.0 ay nagre-reduce ng stomach acidity and is gastritis o ng stomach inflammation. Kailangan mo ring iwasan ang pagkain bago matulog. Kailangan mong magbigay sa iyong sarili ng at least 2 hours bago kumain before heading to bed. Kung ikaw ay mayroong GERD o gastroesophageal reflux disease, kailangan mong kumain ng mga low-sugar fruits, small amounts ng low-fat dairy including yogurt, oatmeal, avocados, whole grain, toast, and cereals, at pati na rin ng itlog na kailangan ay nakalaga lang or scrambled with minimal oil. At ano naman ang kailangan mong inumin first in the morning para sa merong mga acid reflux? Pwede kang uminom ng herbal teas, chamomile, and ginger low-fat milk, plant-based milk, oat flax, or almond milk. Ang smoothies, coconut water, at ang non-acidic juices, cucumber, carrots, and aloe vera ay nakatulong para ma-manage ang acid reflux symptoms.
Pwede ka rin kumain ng mga low-acid fruits katulad ng melons, peanut butter, and other butters. Kung naghahanap ka ng easy way para magkaroon ng protein, nut butter is a great choice. Meron silang relatively low acid and extremely versatile. Stay away from breakfast proteins katulad ng sausage, hot dogs, bacons. These foods contain huge amount ng fat na nagko-cause ng GERD symptoms. Ang heartburn ay isa sa most common symptoms ng GERD. Ito ay isang burning sensation sa iyong chest na nasa likod ng iyong breastbone. Ito ay may discomfort na nagtitrigger para sa mga pagkain ng spicy foods, fatty foods, at iba pang mga factors katulad ng pagkain ng marami at paghiga pagkatapos mong kumain. The severity frequency ng heartburn ay nagva-vary from person to person, with some experiencing occasional episodes at ang iba naman ay nagde-deal with one daily basis.